Ate, pwede po makahingi ng 10 pesos po? Ha? 10 pesos po? 10? Opo. po. Pang ano lang po, pang, pang bili lang po ng nap, ng napkin po ng girlfriend ko na sa CR po kasi baka po, baka po, baka po, Ate, wait lang po, pakinggan niya po muna ako. Baka po kasi kapag gano'n, kapag, kapag, wala po akong dala, ma, ma, may wala yan po ako. Ay, ko makinig natin po sa Pantowa. Wala, wala. Hala, wala po dyan po eh. Nag-try -nag na po ako ah, dyan eh. na Ha? Nakakaya po? Pwede kayo? Kuya! Wala ka kuya na pinoy Sige po. Ay, si Ay, si ah, sige wag na lang po. Okay na po. Okay na po. Wag na lang po. Salamat Ay, po. Ba ba yun, Salamat po. Ate, joke lang po. Ayun <laughs> po camera natin, oh. Ayun <laughs> po camera natin, oh. Ate, nakakaralag <laughs> ka. It's <a prank. laughs> Ito tao, ito tayo, ito tao. dito Okay lang i-post ko na sa social media? tao, yun lang tao, ko naman, muna kayo, okay muna kayo. Sabihin nyo, TV. What? Shout out to TV, ah. sabihin nyo. Team Kaloli TV. <laughs> <laughs> Ta -ta, TV. <laughs> oh, thank you, thank you. Ape yung na natin, no?